Alam po natin na kahit hirap na hirap na etong si Bato de la Rosa para depensahan si Sara Duterte at si Digong, nananatili pa rin yan, dumidikit pa rin, kumakapit pa rin. Bakit? Wala kasi siyang choice. Marami na rin siyang nabitawang salita laban sa nasa Malacanang. Ay saan pa siya pupulutin? Pangalawa, ika nga, nakasangla na daw yung kaluluwa na itong si Mr. Bato de la Rosa sa mga Duterte. Pangatlo, yung usap-usapin na kuno ay may relasyon nga itong si Bato at si Sara Duterte. Kaya matindi daw ang kanilang ugnayan. 'Di ba? Wala daw iwanan, hindi daw iiwanan si Bato de la Rosa hanggang sa dulo itong si Sara Duterte. Ang masaklap dyan, yung dulo na tinutukoy ni Sara Duterte ay impyerno daw. Nako, yari. <laughs> Sabi ni Bato, kung unimportant si Sara Duterte, yan kasi ang tinuran ng president ni PBBM, na kuno ay unimportant etong si Sara Duterte in a larger scheme. <laughs> Hindi daw siya importante, kaya hindi pabor ang nasa Malacanang sa impeachment complaint na isinusulong nga ng mga kongresista. Yan, kung hindi daw importante etong si Sara Duterte, bakit daw pinagtutuunan nila ito ng pansin? Bakit daw pinagtutuunan ng pansin si Sara Duterte? Damuho ka ba to? Talagang ang iniisip mo, talagang ang tingin mo, si Sara, tungkol pa rin ito kay Sara Duterte. Hindi po ito tungkol kay Sara Duterte. Sadya lamang na dahil guilty ang namumuno sa OVP at DepEd, kaya nagngangangal yung Sara Duterte nyo. Abay kung tahimik, 'di ba? Composed in a way na nagsalita at nag-explain etong sa Sara Duterte sa Kongreso ng kanyang proposed budget, pati na rin ang confidential funds. Sa tingin mo, magulo ang political or meron tayo ngayong tinatawag na political instability sa ating bansa? Wala. Dahil ang totoong nagpapagulo talaga ay ang kampo nyo. Ang totoong nagpapagulo ay si Sara Duterte. At ikaw na rin, Mr. Bato de la Rosa, dahil yung mga ganitong tahasang pagtatanggol mo kay Sara Duterte, bilang ikaw ay senador ng bayan sana, nako, malaki ring usapin ito. Kaya ikaw din po ay pinagtutuunan ng pansin. Pinananawagan ng mga kababayan natin na wala ka dapat puwang sa anumang posisyon sa gobyerno dahil sa ganito mong ginagawa. Sa gawain mo na ito. Bukod doon, naka-focus lahat ng energy daw ng House of Representatives at Malacanang. Bakit nila tinututukan kung unimportant? Yan.
Yan, ganun lang po ang level ng pag-iisip kasi ni Bato. Akala niya, nakabingo siya. Pero ang totoo niyan, pinagtatawanan po kayo ng mga kababayan natin sa mga ganito niyong pananalita. Unimportant daw, pero pinagtutuunan ng pansin. Talaga ba? Hindi ba ang sinabi ni Senator Risa Hontiveros, hindi ito tungkol sa iyo, Sara Duterte. Doon pa lang dapat alam niyo na. Dapat napahiya na etong si Sara Duterte at kayong mga alipores ni Digong at Sara Duterte. Pero hindi kasi. Ang iniisip nyo, paninira tong lahat ng ito. Ang iniisip nyo, maagang pamumulitika ang lahat ng ito. Kailan pa kayo nagsimulang mamulitika? Sige nga. Buong buhay nyo, namumulitika na kayo eh. Pagkaupo nyo nga, namumulitika na kayo eh. Kaya huwag niyo sabihin na etong mga ginagawang investigasyon na ito ay dahil panggigipit ito. Ginigipit si Sara Duterte. Ano nga ba kasing meron kay Sara Duterte? Bakit gigipitin kung ayaw naman niya palang maging pangulo? So siguro talaga na nakikita ng mga kongresista halimbawa at ng mga senators na ay gusto nga, target na nga na maging pangulo. At ulit-ulitin ko, kung gusto mong maging pangulo, dumaan ka sa mga ganitong hearing. Maging transparent ka. So ayan, nagpakilala agad si Sara Duterte na galit na galit sa transparency and accountability. Bingo.